Hello guys! Welcome back sa ating channel. And bago ang lahat ay gusto ko muna nga palang magpasalamat sa mga bago nating subscriber, no? And salamat din po sa lahat ng nanood ng ating last video about sa blinking lights ng ating Pajero. And so far, maraming salamat po at marami tayong viewers doon and likes po. And for today's vlog, meron po tayong meron akong bagong share sa inyo. Kung noong nakaraang video ay pagmamekaniko, ngayon naman po ay ang plumbing po. Meron akong DIY project dito sa aming ginagawang bahay, extension po, and nagkaroon po ito ng CR. So ito ang pakikita ko na kung paano ito gawin. Simple lang naman ito. Actually marami ng mga gumagawa nito. Pero ang gagawin kong ito ay ang paghihiwalay ng water waste, no, sa septic tank. Yes, hindi po natin papupuntahin ang ating water waste sa septic tank. Ihiwalay po natin ito. And mahalaga ba ito? Mahalaga. And panoorin natin ang ating video bakit.
Get ready to move your feet.
So guys, nandito na tayo sa site, no? And makikita natin dito yung mga inabang kong tubo, no? Kung saan hiwalay po ang waterways dito sa ating septic tank, yung sa sewerage natin, no? Actually, kung pagsasamahin kasi natin yung waterways natin, no? Usually dito din kinakabit, no, sa Y reducer ng number 2, no, na tubo natin. Usually dito kinakabit ng water waste papunta rin sa septic tank. So ang gagawin ko po ay ihiwalay po natin to. Hiwalay ang water waste, no. Ayun, kung makikita ninyo, ayun ang ating P-trap doon sa side na yon. Ayan, kung saan nakapwesto na po, no. And dalawa tayo, dito rin, isang P-trap dito. Ayan, dito, isang P-trap dito para sa ating floor drain. Tapos dito ko siya bubutasin.
Dito po natin bubutasan papunta sa labas, kung saan yung likod ng pader na to ay kanal na po, open canal, no? So pwede natin itapon ang ating mga water waste dyan sa likod nito. Itong aking lavatory, no? So dito po yung bowl. Ayan. Punta dyan. Ayan. Tuloy na i-set up ko na to sa ating sa bowl. Ayan, oh. Set up ko na yan. So nakaabang na po yan. Okay na rin po ang klibe niyan. Ngayon, kung paano ko ginawa yan, ay ganun, lumaki lang ito. Kung paano ko ginawa ito, ay ganito rin ang gagawin natin dito sa number 2. Ayan, abang natin yan. Ayan, no? Ayan ang setup natin. Ayan, and then gagawin po natin para makonect lahat yan, ay susukatan natin ito. Ayan. So susukatin po natin ang gagamitin natin tubo rito para ma-connecta yan, no? Tulad nito, kailangan natin 10 cm dyan. And then dito sa kabila ay 10 cm din. Yan, kukonect na po natin yan. And para madugtong naman natin ito, dito sa Y, 7. Yan, 7 cm. Puputol tayo ng 7 cm na tidos. And dito naman, sa side na to, so ipapantay natin dito yan. Yan. Pantay natin. So, ito naman po ang susukatan natin. Yan. Mula dito, hanggang dito sa kabilang elbow, 1/8 bend, yan. Kaya mula doon hanggang dito is ilan ba yan? 77 cm. Ayan, 77 cm. No? So yun po ang kakat natin na didos. And then dito naman sa ating lababo, ayan, 9 cm. Ayan, 9 cm para mai-connect natin to. Ito. Ayan, ito meron na akong nakat dito. Ito po, nakat na natin to. Connected na yan. Ayan, ito. Ayan. Okay na yung haba na yan. Then ito na lang. Ayan po. Ayan ang pwesto niyan eh. Ayan. So, kung susukatin natin yan, dito ang floor drain, no? 30 cm po. 30 cm ang kailangan natin.
So ganyan po ang magiging setup nitong ating mga abang na waterways. Oh. Ito ang lababo, lavatory, papupunta ron sa baba. Then may Y tayo papunta ron. Then lalabas tayo doon sa Y na yon. Papunta na po yan sa ating open canal sa likod. Ayan, tapos ayun yung isang ating floor drain. So bali dalawang floor drain natin. So bali yan po ang kabuuan, no? Ito yung ating isang P-trap dito sa may entrance ng CR, no? So ayan po, nakaabang na rin po ang ating tubo sa tubig. Ayan. At ito naman po, itong Y na to, gagawin ko na lang po itong breather, no? And then bubutas din po ako dito papunta sa labas para pag-plus po ng ating nakakabit ng ating tawag dito bowl, toilet bowl, diretso lang po ang tubig dun sa ating klibe, no? Papunta dun sa labas, sa septic tank. So gagawin ko na po itong ating CR number 1 and mamaya-maya ay pakikita ko rin pagka na-connect na natin lahat ng mga tubo. Okay guys, nandito na tayo. Nakaisang putol na ako, 7 cm. Then susunod ko ang 75 cm. No? So 75 cm tayo. Pati natin ng 75 cm. Yan, ganyan ang chok ko. Ayan, 75 cm. Tapos, dalawang 10 cm. Ayan. Dalawang 10 cm. Gamitan po natin ng grinder para mabilis. No? Ayan. Yan. 10 cm. Ganun po kabilis.
Dalawa pong 10 cm, isang 7, 75 cm. Connect na po natin. Okay guys, tapos ng ating mga abang na tubo dito sa ating CR, no, kung saan ay nakahiwalay po ang ating water waste, no. Hindi po ito naka-tap papuntang septic tank. Kung nakikita niyo yan, ang point po nito or ang labas nito ay dito na sa open canal sa likod ng aming bahay. So, yan po. Tatambakan na ito, no? Nagtatambak na nga sila. Ayan, nag-start ng tambakan. And then maya-maya ay bubuhusan na po ang flooring para ready na po itong plastering naman ng bawat side ng ating CR. So yun po, sana ay makakuha kayo ng tip dito at makatulong, no? Malaking bagay po ito sa ating CR, no, na nakahiwalay ang waterways para hindi agad mapuno ang ating septic tank. So see you po on our next video. Maraming salamat po sa panonood.